Hello guys, so this is the time na reception po to nung kasal po ni Bob Lester at saka ni Joyce. So that time po, ini-introduce na po yung isa-isa yung mga ninong, ninang, at isa po sa ninong dyan ay mayor po ng Sibale Concepcion Romblon, at nandyan din po ang vice mayor din po ay ninong. So talagang very selected yung ang mga naging ninong dyan, yung may mga posisyon talaga sa government at saka very close friend din ng kanilang family. So nandyan din yung family ng bride kasi yung bride po is taga Mindoro. So nandito din po sila. So may side din ng ninang para sa bride at saka yung groom naman po talaga ay taga Concepcion Romblon or Sibale. So yan na, isa-isa na silang naglalakad yung mga ninang papunta po dun sa kanila pong table. That time po kasi eh, may music kaya kailangan kong tanggalin yung music as usual. So nag-voice over na lang ako. So isa-isa nang naglalakad yan yung mga ninang habang tinatawag yung kanilang mga pangalan ay isa-isa na silang pumupunta dun sa upuan, yung sa mga VIP. Kumbaga tinawag yun na VIP na mga upuan. So yan, yung MC niyan ay nagtatawag na ng kanilang mga pangalan. Sorry, pero hindi ko kasi sila kilala isa-isa dahil nga bago pa ako sa isla, so hindi ko mai-introduce kung sino yung naglakad o ganyan, ganyan. Kasi ako'y nung nangyari to is ano pala ako sa isla eh. January kasi kami dumating doon. So February, March, April, May, June. So mga 4 months pa lang ako sa isla. So hindi ko masyadong kabisado yung mga pangalan ng naging ninang at ninong ng newlywed. So yan lang. O diba, tatlo na lang or tatlong pares na lang ang natira. So isa-isa na silang tinatawag. Yung motif ng kanila pong ano ng kanilang wedding is blue. O diba, ang ganda. So yan, ang daming tao. Kami naman, isa naman ako dyan sa nag-serve nung during the reception. So isa ako. So kaming mga nagsiserve dyan, mayroon kaming uniform na white. White. Ang ganda nga eh. Ang bonggang-bongga to na kasal guys kasi ipapakita ko din sa isang video kung paano yung arrangement. Naganap to sa cover court. So Nandito yon ginanap ang kanilang reception para nga naman malaki yung venue. So, pagbonggahan talaga na ano na venue sa kasal or birthday, dito hiniheld sa covered court. So, yan na. Tapos na yata yung lahat ng ninong at ninang. So, ang papaso na naman is yung mga best man, yung mga ring bearer, ganun. So, yan. Parating na yung ano, yung car ng newlywed. So, nandyan na. So, habang paparating, tingin muna tayo dito. Tingnan nyo naman gano'ng kabongga yung decoration dyan. O, diba? Bonggang-bongga. Ako naman ay may ano din ako dyan, may ambag. Kasi ako yung sa 100 pieces dyan sa tali po dyan sa upuan ay ako po ang nagtahi. So, yun lang po yung ambag ko na sa paggawa po. Pero yung ano, yung binayaran naman po ako nila. Pero I mean, yung pagtahi po ay ano din po, nakapag ano din po ako ng talent ko kung paano po magtahi. Kasi straight straight lang yun. Ako yung nag-cutting at saka nagtahi that time. So ito na yung mga abay ang tawag dun. Tsaka mga best man, ganun. Bridesmaid, yan. Sila naman yung papasok. Pero yung ano, tingnan niyo yung car dun, nandun na yung bagong kasal. Pero waiting na lang na lahat is makaupo na bago sila pumasok. So yan, palakad na. Tapos yung mga kids na, yung ano, yung mga ring bearer at saka yung mga flower girls, ayan. So halos lahat na nakaano na, nakapaso na. Isa-isa na silang papaso, ganyan. Kasi tinatawag din yung mga names nila. Siyempre kasi selected kasi diba pag maging abay ka sa kasal or bridesmaid or best man, syempre dapat close ka talaga sa bride or groom. Madaming tao dyan, ang daming tao, puno halos yung covered court that time. So ayan na, so yeah, last na na pairs ang papasok. Daming tao, oh. Dami din pagkain na hinanda dyan, guys. Grabe, iba-ibang putahe. Sobrang ano talaga, ang daming food this time. So yan na, papasok. Ano na, dadaan na yung mga tao, papunta na dun. So medyo busy na kasi prepare na din. Ayan yung ano, cousin ko yan. Yan, first cousin ko yung isa sa organizer kasi nito, or head organizer. Organizer is yun yung pinsan ko. O, diba? Well organized talaga ang wedding.
So, ayan, may inaantay pa yata. Kasi hindi pa yung pinakalas, hindi pa nakapasok. So, siguro ina-arrange pa lang yung mga table doon para talagang makaupo. Ayan, last na. Sila na yung uupo. Then, ipapasok na yung car yata. Or yung mga kids pa yung pupunta. Hindi ko kasi to, makalimutan ko na kasi itong video na to. Tapos hindi ko na din pinanood. Tinanggal ko na lang yung music at saka nag-voice over. So yan yung mga ring bearer, yung mga flower girl nandyan. O diba ang cute. Ang cute-cute talaga nila guys. So waiting pa din sila habang papasok sila. Pag later on, hindi ko na kasi ma-remember kung sila ba yung mga bata pang papasok kung na mauna or yung newlywed. So waiting, waiting pa rin tayo that time. Sila ang unang papasok pala, ayun. Diba? Ang bonggang-bongga talaga. Napakabongga ng ano na to, nakasal at saka reception. Ang ganda. Tapos yung gown ng bride ay hindi yung rinintahan. As in, binili talaga yun. O sila pala ang unang papasok ay yung mga kids. Ayan, so lahat ng entourage ng wedding ay yun, kailangan muna naka settle na sa table bago papasok yung newlywed na, yung couple nga, yung couple newlywed. So yan, dyan na. Tapos, daming picture nito guys. So yan na yung last, yung pinaka-last, yung flower girl. Ayan. So after that one, yung tapos na lahat ng entourage nakapasok. So papasok na din yung car. Yung last is yung car, yan oh. Papasok na siya dyan. Actually guys, yan lang yung kaisa-isang car dyan sa isla ng Sibale. Nag-iisang car lang po yan. O, diba, bongga may car. Pero hindi yan nakakapag-travel sa yung mga bukid-bukid. Hindi, dito lang po yan sa bayan kasi nga yung papunta pong mga bukid is maliliit na po ang daan dun. So single motor lang po ang pwede. So yung car na yan, buti merong nag-iisang car dito sa Sibale. So kung may wedding, ayun, pwedeng hiramin. Ang bongga, diba?
Nandyan na yung ano, yung parents ng bride at saka groom. Ito yung ano, si Sir Bob yan, yung father ng groom. So, waiting pa din, waiting until bumaba or ay, ipasok yung sasakyan. Ay, so yun muna sila pala. Yung pinaka ano muna is, tinawag muna yung parents ng ano, ng groom para ipapasok. Tapos antay-antay muna. Ayan, pinagtitrill naman, diba? So, ayan na, papasok na sila. Ito na, ipapasok na yung newlywed. O, diba? Bonggang-bongga. Ang ganda ng gown. Tingnan nyo naman, o. Ang ganda ng gown. Tapos, yan. Papasok na sila. Nandyan na yung kanyang yung ano, yung newlywed nga. Tsaka yung gown niya ay, na-amaze kasi ako kaya napastop yung pag-voice over ko tuloy kasi nga na-amaze ako sa gown. Ang ganda ng gown nito, guys. So yan, papasok na sila. Going in na, papasok. Thank you for watching.